Gisa na tayo ng luya mga boss.
Dito mo nilagay dyan. Sa gilid. Tutumba.
At isunod natin mga boss ang bawang. Tapos sibuyas mga boss. Lagyan na natin mga boss ang sibuyas. Ayan mga boss. Lakasan natin ang apoy. Antayin lang natin mga boss mag golden brown ang ating ginigisa mga boss. Konting panahon na lang mga boss. Antay-antay lang tayo. Darating din yan. Ayan mga boss, medyo mag golden brown na mga boss ang ating sibuyas, bawang, luya. Lalagay na natin yung itik. Oh, hulog na natin mga boss ang itik. Sibuyas, bawang. Tapos mga boss, ilalagay na natin mga boss yung toyo para magisa natin yung toyo mga boss. Kailangan kasi mga boss yung toyo ay nagigisa para masarap ang ating adobo mga boss. Yan, makikita niyo mga boss yung toyo ay nagigisa mga boss. Yan.
Parang mababa na masyado. Huwag mo naman papilo, mga butas.
Ayan mga boss. Ano na natin mga boss. Ginigisa na natin. Tapos, yung balat ng balat ng itik mga boss, ilalagay natin ulit. Pinirito lang natin kanina para mabawasan siya ng mantika. Malakas kasi sa mantika yan mga boss, marami. Ayan, haluin natin mga boss. Ayan. Ayan mga boss, ang ating uh, adobong itik mga boss. Sigurado mga boss, ang tao bang isang kalderong kanin ito mga boss. Hmm, sa amoy pa lang mga boss, mapapansin mo na. Lagyan natin ng cubes mga boss. Mga boss, nagkakabulol-bulol na ako mga boss sa pag ano. Mahirap talaga pag uh, professional vlogger mga boss. Kaya mga boss, lagyan na natin mga boss ng paminta mga boss. Lagyan na natin. Huh? Ayan mga boss. Ayan, yung toyo natin mga boss ay kumapit na sa karne mga boss. Medyo bawasan natin ang apoy mga boss kasi masusunog. Lagyan natin ng seasoning mga boss para masarap ang ating ano. Hmm. Pinatay ko muna mga boss ang apoy kasi masusunog. Ayun. Masusunog yung ating hmm. Ayan na mga boss. Mapapansin natin mga boss, medyo nagisa na yung ating ano. Nagisa na yung ating uh, itik mga boss. Ayan mga boss, magdad Ayan mga boss, malapit na ang maluto ang ating ginataang itik. Ayan na mga boss.